Sinibak sa pwesto at hindi na pwedeng magtrabaho sa gobyerno ang tatlong opisyal ng DPWH-Bulacan na sangkot umano sa mga ghost project sa probinsya. Bukod sa paghabol sa mga contractor, iniutos rin ng Pangulo na ibalik ang dating sistema sa pag-aproba ng mga proyekto na dapat katanggap-tanggap muna sa lokal na pamahalaan. Nakatutok si Joseph Morong.
Opisyal nang sinibak sa pwesto sina DPWH-Bulacan District 1 Assistant District Engineer Bryce Erickson Hernandez, Construction Division Chief JP Mendoza at Chief Accountant Juanito Mendoza. Batay sa desisyon ng DPWH, guilty ang tatlo sa reklamong administratibong disloyalty to the Republic of the Philippines and to the Filipino people, grave misconduct, gross neglect in the performance of duty, and conduct prejudicial to the interest of service. Sina Hernandez at Mendoza ang nag-aproba sa umano'y natapos na flood control project sa Barangay Perez sa Bulacan, Bulacan na may halagang 92.58 million pesos at 55 million pesos na proyekto sa Barangay Piel Baliwag, Bulacan na personal na binisita ng Pangulo. Pero sa investigasyon ng Internal Audit Service ng DPWH, walang naitayong istruktura kaya itinuring itong ghost project. Sa kabila nito, binayaran pa rin ng accountant na si Mendoza ang parehong proyekto sa Sims Construction. Hindi sumagot sa memo noon ni dating DPWH Secretary Manuel Bonoan sina Hernandez at Mendoza. Pero pagtatanggol ni Auditor Mendoza, limitado aniya ang kanyang papel sa pag-aproba ng paglalabas ng pondo at hindi kasama ang aktwal na pagberipika sa mga proyekto. Bukod sa pagsibak, habang buhay silang hindi pwede magtrabaho sa gobyerno. Wala rin silang matatanggap na retirement benefits. Nauna nang sinibak sa serbisyo si dating Bulacan First District Engineer Henry Alcantara. Nauna na rin sinampahan ng reklamong kriminal sa ombudsman ng apat. Ang Pangulo, hahabulin daw ang mga kontraktor para gawin ang mga ghost o substandard na proyekto.
Para sa akin, kailangan buuhin nila yung project. Dahil kung titignan ninyo, may warranty lahat yung project na yan. Kahit sinabi nilang completed, pag na-discover na hindi tama ang pagkagawa, they still have to respect, they still have to honor the warranty that they have given us to complete the project properly. So we can still go back to them at sasabihin natin sa kanila, balikan ninyo yung walang kwentang project na ginawa ninyo at ayusin ninyo ng maganda. Out of your own pocket.
Ibabalik din ng Pangulo ang proseso na kailangang tanggapin muna o magkaroon ng acceptance ang lokal na pamahalaan sa mga proyekto ng national government.
So I have instructed the DPWH and for that matter, all of the departments to return that. Tinanggal in the last administration yan eh.
Yung acceptance.
Gumagalaw na ang Anti-Money Laundering Council o AMLC at Bureau of Internal Revenue o BIR para malaman kung may dapat kasuhan ng tax evasion at money laundering sa mga sangkot sa mga maanumalyang flood control project. May joint investigation ng Bureau of Internal Revenue at Anti-Money Laundering Council kaugnay ng mga umano'y anomalya sa flood control projects. Ayon sa BIR, nakikita raw ng AMLC ang lahat ng mga transaksyon sa bangko ng mga kumpanya at individual na sangkot sa mga maanomalyang flood control project. Maaari raw humingi ang AMLC ng mga bank reports sa mga pinagsususpetsang nagma-money laundering. Ibabangga raw ang mga record na ito sa mga binayarang tax at kung hindi tama ang ibinayad ay maaaring kaso ito ng tax evasion. Sakop raw sa gagawing tax fraud audit ng BIR ang lahat ng mga kontraktor, opisyal ng gobyerno at mga pribadong individual na sangkot sa anomalya. Para sa GMA Integrated News, Joseph Morong, nakatutok 24 Oras.